A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! Maaga nga akong gumising dahil napakadami ko ngang agenda for today.
Mapap
Papa-thank you Lord ka talaga kapag ganito umaaraw na. Kaya naman agad-agad ko nang nilabas yung mga nilaban ko kahapon. Para nga mapaarawan na at sinabay ko na nga rin yung mga tuwalya namin. Diyos ko day, sobrang basang-basa.
Kina
Kinabukasan nga nito ay birthday ng aking asawa. Kaya naman for today ay uubusin ko ang aking labahin. Kailan naman nagmamadali ka ng kilos, Diyos ko day, eto naman ang nangyari.
Kailan
Pagkatapos ko nga initin yung ulam namin kagabi, eto, eto ang aking agenda. Tinanggal ko nga yung mga laman dito sa ilalim ng lababo namin at lilinisin ko nga.
Hit
Kitang-kita nyo naman yung dumi, hindi na nga maitago. Napakadami ko ang na-receive ng mga positive comments doon nga sa mini vlog ko kahapon.
Naka
Nakakatuwa lang talagang isipin na may mga ganito pa rin klase ng tao na ipupush ka talaga na ipagpatuloy itong laban natin sa pag-vlog. At isinishare din nila yung mga naging experience nila sa ganitong klaseng gawain.
At Naka
Nakaka-touch lang talaga na makabasa ka ng mga ganitong comments. Kaya dahil dyan, mas lalo kong pagbubutihin at pagsisikapan to. Alam nyo ba, si Mommy Jem and Kids ay talaga namang kahit napakalaki na ng views at napakadami ng followers ay hindi pa rin nakakalimot sa mga katulad nating small content creator.
Alam
I mean, sa mga katulad natin na nagsisimula pa lang at nagsisimula ulit.
Or at ulit.
Sobrang sipag at mabait kaya deserve niya lahat ng dumarating sa kanya na blessings. Hindi papatinag ang e-abab na ito at maglalaba pa rin for the go.
Go.
Katapos na nga ako sa mga labahin mga mi kahit napakalakas ng ulan. After ko nga maglaba mga mi, nagpahinga nga lang ako saglit at ito, naligo na nga rin kami ni C J dahil may pupuntahan nga kami. Hapon na nga rin ito mga mi at babalik na nga din sa work si Daddy kaya naman ito nagre-ready na nga. Sabay na nga kaming lalabas kasi ganun din, isa lang naman yung way namin.
Kami nag
Nagmamaritesan nga muna kami bago umalis at ito aligagang aligaga na naman ako sa mga kilo. Pero sila tingnan nyo naman for the go, sayaw na sayaw.
pero pino
Pinatay ko na nga din yung electric pan namin at chinek ko din kung may mga nakasaksak pa kami at ito sinara ko na nga rin yung pinto at for the go. Abangan nyo na nga lang mi at may part two pa nga yan kung saan kami pumunta ni C J at yun lang muna for today mga mawe.